Ayos oh. Motor oh. Apat ang gulong. Galing. Apat ang gulong. Wala talagang tumba. Meron pa rin oh. Ayos. Galing talaga ng Pinoy oh. Oh, ginawa ng paraan, ginawang apat yung gulong ng motor. Tatlo sa huli, isa sa harap. Napakalupit talaga. Ayan oh. Grabe, dito ko lang yan nakita oh. Oh ano, lawak talaga ng utak ng Pinoy. Galing. Galing talaga ng utak ng Pinoy. Oh, di ba? Napakalupit talaga. Grabe naman yan. Parang bata nag-umpisang mag-practice mag-bike. Ganyan. Diba? Galing oh. Ang galing talaga oh. Galing. Galing ng Pinoy. Lawak ng utak. Pinoy talaga.